Ayan guys, punta muna tayo dito sa ilog guys kasi sarado pa naman yung ano guys, sarado pa naman yung room. So ayan, punta muna tayo dito guys. Bali dito yung nalunod yung aking kaibigan guys na ano. So ayan. Pakita ko sa inyo guys. Ayan. So ayan yung umpisa ng lakaran niya guys, sa punta dito. Ito yung dating ano guys, tindahan ng mga bulalo. So ayan. May mga nangunguha siya ng isda guys, ayan. Parang may mga lambat sila guys na nakapain dito, ayan. Maliliit siya guys. Hindi ko alam guys kung may mga laman to. Ayan. Ito pala itsura nito guys pag walang tubig kasi first time ko guys napunta dito. Ayan. Wala nakita guys na walang. So ayan guys, bali dito nahulog yung ano guys, ayan. Nahulog siya guys, ayan siya, yun siya umanod. Ayan. Papunta doon. Yun siya tumama guys sa bato na yun. Yung nalunod dito guys. Ayan. Malakas yung talon dito guys. Ayan. May mga sanga siya ng puno guys. Ang kinukuha niyo kuya? Isda, ay buhangin. So ayan guys. Nangunguha sila kuya ng buhangin guys. Ayan, nangunguha sila. Ito guys, meron siyang daanan dito. Para siyang swimming pool guys yung dulo na to. Ayan. Parang swimming pool yung pinakadulo. Ayan. Dati kasi guys, yung mapuntahan yung dulo na to kasi guys, gawa nung malakas yung tubig. So ito pala guys yung pinakadulo niya. Ayan, ang ganda niya guys, may mga ano. Ayan, may mga lusutan pala dito guys. Ayan. Tapos may mga isda doon guys, maliliit siya. Ayan. Kabuuan niya guys. Kaya pala maraming batang naliligo dito guys pag pupunta kami. Ayan ang kabuuan niya guys. Ayan. Ayan. Nakita ko lang sa inyo guys. Habang wala pa yung meeting namin guys. Kasi ang meeting guys namin is 2:30 pa lang mag-uumpisa. So ayan. Sabi na tayo guys. Mga kabuhayan din yan guys, mga buhangin. So, balik na tayo dun guys. Sa ating pinaka ano, school. Kaya guys, nakakatakot siya guys. Ganyan siya kalalim guys. Grabe. Sino guys, samot ko sa inyo. Ayan guys, napakalalim. Ang lalim. Bali, ang kinukuha nila dito guys is buhangin saka isda. Ano sila ng isda guys. Ito guys, isa na lang yung bahay na natira dyan guys. Nawala na iba. Kaya malalim siya guys. Medyo pataas nga lang ito guys yung daanan dito. Pero marami siyang puno. Very fresh. Presko siya guys yung ano.
Guys, padaanin natin. Presko dito yung guys, yung hangin. Kasi marami ng bahay dito guys na nawala. Ayan, balik na tayo sa taas. Sayang guys, dami nila nakuhang buhangin. Galing sa ilog. So ayan guys, babalik na tayo. So ayan guys, bye bye guys. Thank you for watching.